Oh.
Bili ka ng ano, ice candy, sir. Oh. Mura lang to, sir. Na sir, para ay, kakaiba naman to, sir.
Yung soft drinks eh.
Ice candy tsaka soft drinks, iba yun. Tama-tama to sa panghimagas.
Paano yan?
Naka-live. Vlogger ka, sir?
Ha?
Pa-shoutout, sir.
<laughs> Ay, shout out. <laughs>
Shoutout sa mga ano dyan, bumibili ng ice candy na. Sir, bili ka na, sir, oh.
Ayan, si Sir may nagtitinda ng ice candy. Masarap ba yan?
Kaya nga. Sir, naka-live ako, sir. Pag hindi ka bumili, sir, ano, naka-live ako.
Naka-live ka?
Oo.
No.
Shoutout ka, sir.
<laughs> Sure?
Shoutout ka sa live ko, sir. Oo.
Shout out. Okay, pabili ako isa.
Ano channel mo, sir?
Kuya Buds Moto.
Ano channel mo? Ay, sikat na vlogger pala to, sir.
Hindi, oh, baguhan lang.
Motovlog. Isa, sir.
Okay, isa.
Kayo, sir, panghimagas. Tama-tama to, sir, oh. Sa sikin.
Sarap. Ano?
Uy, honest review pala si sir. Ang dami.
Pares. Wala, di ako nakadala eh. Sorry.
Ah, wala kayong sticker, sir?
Wala, naubusan din ako ng steak. Mayroon doon pero hindi ko nakadala, hindi ko nadala. Thank you, thank you.
Thank you, sir. Shoutout ka, sir. Shoutout ulit, sir.
Ayan. Shout out, yan, may ice candy, nabili tayo. Ano pangalan nito ng ice candy na to?
Yun. Ha?
Sa sarili mo ang ice candy?
Hindi, sir. Nag-angkat lang ako, sir.
Ah, nag-aangkat ka lang. Sige, sige. Salamat.
Thank you, sir. Enjoy sa, ano, sa Pares Overload.
Ah. Crispy. Yung ano, crispy. Masarap. Sana ano, isa lang yung pila sa chicken at saka pares. Iba-iba yung pila. Kaya walang chicken dito. Bawal daw magkuha ng chicken pag nakapila ka sa pares. Crunchy. Marami yung laman. Ayan. Saktong-sakto talaga na unli rice siya.
Kuya Buds Moto. Kuya Buds Moto. Shout. Hello. Kumain na kayo? Ha? Kuya Buds Moto.
Kuya, pa-shoutout kuya.
Shout. <laughs> Okay, shout out ka. Nag-i-email. Email.
Video yan, kuya? Or live?
Hmm?
Live?
Hindi, video lang. Nag-i-email kaya tayo. Yung ano mo. <laughs> Ayun, naka-play na yan. Sarap.
Power on. Bluetooth mode.
Wala na, hindi na makapag-add rice. Busog na. Hmm? Ang daming ano, laman. Yung chicharong bulaklak, crunchy rin siya. Tapos yung, ano, ito, baboy. Crunchy din. Hmm?
Good. Ayun. Hindi ko na kaya tikman pa yung chicken. Busog na ako. Ayan. Ang dami nakapila pa. Ayan. 10 minutes pila. Galing doon sa dulo. Daming, ha? <laughs> Busog. Hindi na nakapag-add rice. Dito. Picture natin dito. Ayan o. Dyan lang muna. Busog na busog ako. Grabe. Yung signage ni Diwata ito. Ayan. Ayan. Diwata Pares Overload. Barbecue, chicken, Pares, chicken inasal, and buto-buto. With soft drinks and only rice. Ayan.